What's up, idol? Welcome back sa Vercodez Channel. Samahan niyo po ang panuorin at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Wow, sana all.
Okay po, ganun po yung gagawin natin.
<laughs> Practice lang pala yun. May take two pa pala. It's a prank. <laughs>
Okay lang.
Tayo, nandiyan kanina si Kapitan.
Bakit?
Sabi, ano naman ang gaman daw.
Hmm?
Ano naman kaman daw?
Ano sabi?
Doon ka ba?
Ano ba?
Sabi nga, yung maganda daw.
Hindi naman talaga maintindihan eh.
Hindi ko maintindihan.
Lasing kasi.
Ano?
Sabi nga, yung maganda daw, di ba?
Ano?
Sabi kanina.
Oo, sabi.
Oh.
Buti pa yung bata, naintindihan niya.
Ano sabi? Uminom na naman daw ako?
Hindi.
Ano ba?
Sabi, nandiyan ba tatay mo eh? Hindi kami yung ganyan din eh.
Babato.
Naasar na. <laughs>
Yun nga sabi!
Ano ba sabi?
Sabi nandiyan ba tatay mo, hindi man ganyan eh.
Si Rode?
Galing din si ate ah.
Pare, pakitagalog nga ito. Eat all you can, don't be shy. Feel at home. Kain lang kayo ng kain.
Hmm.
Walang hiya kayo. Pakiramdam nyo, bahay nyo ba to?
Yun pala yun. <laughs>
Hello?
Hey. Do you eat apple?
Yes, of course. Why?
Here in America only poor people eat that.
Hmm.
Oh, really?
Talaga.
Mm, do you eat banana?
Yes. Why?
Because here in the Philippines, only monkey eat that.
<laughs> Gumanti. Nakipaglibing ka pero naabutan ka ng parcel mo. Ah, at least may magamit na siya.
Hello guys. Dili magid suro para nako ning pag-vlog-vlog guys oy.
Hmm. Ah, dumadami na.
Okay. Naa na ko'y baser isa. Ako namang gihagit og tinigbasay.
Delikado.
Nung ng mga bata doon, ano, naglalaro ng horror-horror eh. Aningin natin yan.
<laughs> Narinig niya. Sumagot na yung multo. Takbo isa, takbo lahat. Hmm. Libreng tikim yan ate, oh.
Uy, te! Buti na wala akong Uy, te! Te, ano yun, te? Parang sabi ko, te, pasipis ang kumukuha doon.
Dumampot na bigla eh.
Uy, ano? Uy, nakakahiya ka, te.
Bay, kakaiba rin.
Tayo ang kaanuhan mo.
Nagkagulo ang McDonald's staff. Mm. Ba? Bakit naman? Pang dahilan? Ah, kaya naman pala. Andyan pala si Idol Elias. Grabe yung karisma ni Idol ah.
Thank you. Thank you, Kuyas.
<laughs>
Uh, bigay ko ho sa inyo.
Sa akin?
Opo, bigay ko. Eh, pasensya na kayo. Ah, yan lang yung nakayanan ko.
Ako, ako kakain?
Oo, bakit ho?
Ako nga nagpapakain sa mga ito, kinukwento. Pinangangaralan ko, mag-aral sila mabuti.
Ay, hindi ba kayo kasama nila?
Hindi ah.
Ah, akala ko, kasama ko yun.
Sa palit ng pera gusto mo.
Ay, pasensya na.
Napagkamalan. Yung ang init na nga ganito pa initikpan. <laughs> Binigyan ka pa ng trabaho, te. <laughs> Ba? Uy, lubat.
Animal na lubat pa jud.
Hindi na na nasundan yung mga susunod na pangyayari.
Wala na jud. Lubat na tar.
Wala na. Tumiming pa, idol.
Oh, gawa.
<laughs> Nangyari dyan? Bumigay eh. Ah, mukhang masarap pa naman eh. Sayang naman.
Nung bata pa ako, akala ko pag nagkatrabaho na ako, kaya ko na magpagawa ng bahay.
Mm.
Diyos ko! Sakto lang pala yung sinasahod para di ako mamatay.
<laughs> Kahit malapit na masunog bahay mo pero chill ka lang. Ba? Yan si kuya. Chill lang nga talaga. Para wala nangyayari oh. Ah. Himbing naman ang tulog ni Mingming. Ito sa'yo. Amuyin mo. Huh. Ayaw.
Chicken na pala katapat eh.
Ngayon guys, pupunta tayo sa bakery at bibili ako ng bigas tsaka tinapay.
Ba, vlogger na si kuya.
Tao po.
Ano yon?
Pabili, pabili nga po akong bigas tsaka tinapay, kuya. Isang kilong bigas po.
Okay. Okay guys, ngayon may bumili sa atin dito sa ating tindahan. So, bibili siya ng isang kilong bigas at saka tinapay.
Pati yung tindero. Vlogger na rin. <laughs>
Ang sarap nito yun, no? Ay, boy, pa, ay, di pala, paabot na.
Boy? Boy, ano boy? Tara boy, basketball tayo mamaya boy.
Laka boy.
three v three tayo sa, sa labas boy, ha? Labanan mo ako boy! Ina naman ito. Ano boy? Tara, tara. Mababae tayo boy. Marami akong chika babes dun boy. Papakilala ko sa'yo, mga magaganda boy.
Talaga boy? Sige nga.
Boy, ikaw pandesal oh.
Ano sa English ang dalagang nasa ilalim, nakatayo?
Misunderstanding. Bakit? Ano ba yung dalaga?
Miss.
Miss.
Yung nasa ilalim.
Under.
Yung nakatayo.
Standing.
Standing.
O yun nga, misunderstanding. Tama naman ako, di ba?
Yung nangarap ka magkaroon ng junior pero naging bading lahat. Ano kaya nasa isip ni kuya? <laughs>
Dok, kamusta na yung anak ko?
Nag-aagaw buhay pero biglang nag-chat crush mo. Pagaling ka po mo. Ah, okay na ako, Dok. Uwi na ako.
Ano na naman yan? Order ka naman sa Shopee?
Gumaling.
Ha? Wala na tayo makain, wala na tayong pera. Pagod na pagod ka trabaho ka kahit
Manahimik ka, manahimik ka. Ang mo, bunganga mo, di ka muna magtanong.
Rapper ah.
Alam mo ba kung ano naman yan?
Ano ba to?
Brief mo lang naman. Di ka nahiya sa sarili mo. Yung brief mo, butas-butas na.
Para naman pala sa'yo yan eh.
Tanggal na yung garter.
Hindi mo sabi mahal, order ko palang brief. Oh, may pera pa ko dito.
Tingnan mo, bunganga mo, imbis na magpasalamat at magtanong.
Bili mo ito ng brief, mahal ha.
Talaga.
Pare, baka talaga gumawa, pare. <laughs> Ano mo, pre? Eh, nakababa, nakababa yung side stand, pre. Ah, ano po, commander. Nak!
Ba.
<laughs> Taas mo, pre. Taas mo. <laughs> Atay ko pala. Ulol, ulol around na ulol around, pre.
Kaya pag tropa yung gumawa,
Ulol around.
pinabaliktad lahat.
Upal ka. Baklas na ulit. Ganun.